Ngayong araw ay ipapakita ko naman sa inyo ang ilan sa mga pangkabuhayan at pinagkakaabalahan dito sa aming probinsya. Habang ako nga ay nakabakasyon ay nag-aalaga muna ako na itong aking mga cute na pamangkin. What's up guys? It's me again, Penny, O F W sa Japan na mahilig dumiskarte. Medyo palagi nga ako nagigising ng maaga dito sa amin, kaya naman eto at iinom nga muna ako ng maligamgam na tubig na may kalamansi dahil nga nagkaroon ako ng sakit. Nandito nga ako ngayon sa likod ng aming bahay at nakita ko nga ang aking tatay na naglilinis ng pigirihan namin. Ang pag-aalaga nga ng baboy ang pangunahing pinagkakakitaan dito sa lugar namin sa Sariaya, Quezon. Hindi nga ganun karami ang alaga naming baboy pero talaga nga namang malaki ang tulong nito sa amin. Dahil nga kapag dumating na ang araw ng harvest ay talaga nga namang may kita sa pag-aalaga ng baboy. At kapag nga may okasyon ay hindi na namin kailangan bumili dahil may sarili na kaming alaga na pwedeng katayin. Meron nga kami ditong isang bakanting kulungan para nga ito sa mga biik kapag iwawalay na sila. Maliit pa nga kaming magkakapatid ay talagang nasilayan na namin na ganito ang pinagkakakitaan ng aming mga magulang. Ipapakita ko na rin pala sa inyo itong mga alagang manok ng aking tatay. Maraming ang alagang manok ang tatay ko at minsan nga kapag nagsasabong siya ay nananalo, pero pag minsan naman ay natatalo rin talaga. Eto nga mga manok na ito ay talagang alagang-alaga pa ng tatay ko. Grabe, pagising pa nga lang sa umaga sila na kagad yung hinahaplos. Makikita mo nga na talaga nga naman pinag-e-exercise pa niya itong mga manok na ito. At ang mamahal pa nga ng mga patuka ng mga manok na ito, kaya naman talagang nakakapanggigil. Dito nga mauubos ang iyong pera kapag nga may bisyo ka ng sabong. Yung iba sa mga manok na alaga ng tatay ko ay hindi naman kanya, siya lamang ang nag-aalaga. Makikita nyo naman, maagang maaga pa nga lamang ay talaga nga namang haplos-haplos na ng tatay ko ang kanyang mga minamahal na manok. Halos magkakamukha na nga sila. Isa pa pala sa pangkabuhayan namin dito sa probinsya ay itong pag-aalaga ng kalabaw. Dahil nga yung lugar namin ay halos pabundok na, ay uso talaga dito ang mga nagtatanim or naghahalaman. Kaya yung iba sa amin dito ay may mga alaga talagang kalabaw para nga dito sa pagtatanim. Bukod nga sa gamit sa pagtatanim, itong kalabaw ay ginagamit nga rin ito kapag nagpaparada ng niyog. Ang pagpaparada nga ng niyog ay kapag ikaw ay nagpakawit ng mga niyog, tapos dadalhin mo nga ito sa isang lugar para tapasan. Doon na nga gagamitin yung kalabaw para nga ito ay iparada. Bali nga syempre, kailangan mo ay may kariton ka tapos kalabaw para nga makapagparada ka. Dito nga sa aming lugar ay uso pa nga yung kariton kung alam ninyo. Madali lang nga rin palang alagaan itong kalabaw tulad nga nitong ginagawa nitong aking pinsan, yung mga natumbang saging nga ay ginagayat-gayat niya para nga ito yung pangkain. Pero pinapakain nga rin itong kalabaw namin ito ng palyat. Nakikita nyo nga dito sa video na ayan, kinakain niya na nga yung palyat bago pa nga kakainin yung saging na ginayat-gayat. Medyo malawak nga pala ang lupain dito sa lugar namin, pero hindi ko nga lang alam kung amin ba ito o nakikilupa lamang kami. Charis!
Halos matatapos na nga pakainin itong ating kalabaw kaya kailangan kukunin natin itong planggana dahil nga pag hindi ay masisira ito. At ayan na nga ang mga pangunahing pinagkakakitaan at pinagkakaabalahan dito sa aming lugar.